Timbog ang trenta y tres anyos na subject sa ikinasang drug buy bust sa Barangay San Rafael, Distrito ng Mandurriao sa Iloilo City. Kinilalang subject kay Rodney Tabangcura alias Blue, residente ng bayan ng Dumangas, Iloilo. Nadakip si Tabangcura sa loob mismo ng inuupahang kwarto ng isang hotel. Nakuha mula dito ang eleven sachets ng shabu na may street value na four point five million pesos. Ayon kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Juresti Coronica, si Tabangcura ang kinukunan ng supply ng subject na una nang nadakip sa lungsod na nakuhaan na rin ng malaking bulto ng iligal na droga bago ang Holy Week. Si Tabangcura ay nakulong na rin, may kaugnayan sa illegal drugs. Para sa M B C T V Network News, ito si Aini Grace Bravo, Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Himas rihas ang dalawang street value individual matapos silang naaresto sa ikinasang buy-bust operation ng Santa Ana Police Station bandang alas sais beinte singko ng gabi, Marso trenta y uno sa Purok labing-sais, B. Bolton Isla, Barangay seventy-six A, Davao City. Ang mga naaresto na kilalang sila July Christian Antonio Flinios alias Ayan, trenta y sais anyos, at Ralph Luis Ruli Ongo, trenta y kwatro anyos, kapwa nakatira sa nasabing lugar. Sa nasabing operasyon, hindi na nanlaban ang dalawang drug pusher kaya matiwasay silang sumuko sa mga otoridad. Nakuha sa kanilang posisyon ang inihinalang shabu na may bigat na two point four five grams na nagkakahalaga ng sixteen thousand six hundred sixty pesos. Sa ngayon, naharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang dalawang naarestong suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nanlulumong umuwi sa kanilang tahanan si Lolo Oliver Macabita, sesenta y uno anyos, matapos mabiktima ng pekeng pera habang nagtitinda ng fishball sa Barangay Cabatling, Malasiqui noong Sabado de Gloria. Ayon sa biktima, may lalaking nakamotorsiklo, nakahelmet at naka-face mask ang huminto sa kanya. Nagpakilala raw ito na isa siyang vlogger at pasisikatin daw si Lolo. Tapos nagtanong sa biktima kung magkanong perang buo na hawak niya, kanya daw dudublihin. Paglabas nito ng two thousand, kaagad itong kinuha ng suspek at binigyan siya ng tatlong pirasong tag isang libong piso at kapag dakay pinaharurot na ng suspek ang kanyang motorsiklo. Huli na nang malaman ng biktimang peking pera palang tatlong libong pisong ibinigay sa kanya. Nauna rito, isang lola na nagtitinda ng itlog sa Calasiao ang nabiktima ng peking two thousand pesos matapos bumili ng tatlong tray na itlog. Ang suspek na may halagang one thousand two hundred pesos at inabutan ng dalawang pirasong tag isang libong piso. Humingi ng five hundred pesos na sukli at sinabi sa kanya na ang sobra ay sa inyo na. Subalit nabatid ni Lola na peke pala ang perang ibinayad sa kanya nang bibili siya ng pagkain sa karinderya. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.